Good morning guys. Ito yung aming balkonahe. Medyo matagal-tagal ko na rin din nasikaso yung aking halaman. Ito, lilinisan ko siya guys at medyo papalitan ng lupa yung ibabaw at bawas supling para hindi nagsisiksikan. Yan, meron, meron na rin akong lupa. Tapos yung ando nanunuyo ni, mainit kasi masyado dito. Maghahanap ako ng panibagong mga pwesto. Ayan, binakante ko muna doon. Pagka okay na, babalik ko na naman. Para maiba naman yung style. Lumipas na yung uso ng paghahalaman. Kaya di na masyado excited. Pero ako gusto ko talaga lagi may halaman kahit papano. Ayan, oh, may mga damo na siya. Ito yung dahon.
Ayan guys. Mamayang hapon ko na siya ililipat doon sa mga dapat. Okay, tapos na guys. Yan na naman ang aking style. Pag nag-ayos ako, gusto ko pa bago-bago. Palipat-lipat. Okay, thank you for watching po. Ito po yung aming tahanan. God bless you all po. Sana po patuloy kayong manonood. Ingat lagi. God bless. Ayan. Ate Lorne, ito yung ating bahay.